Ang aking sisis over there.
Puno ng baliti.
Ay, ayan ba ang puno ng baliti?
Puno ng baliti ba yan?
Hindi na, ewan ko ba kung ano yan. Hindi ko naman alam itsura ng baliti eh.
Parang malaki ba? Dodo, saan ba
Hindi ho, baliti ho ba iyan?
Saan ba tayo napunta? Kasi
Doon sa may Tiong Bahru yun.
Tiong Bahru, ano?
Oo, Tiong Bahru Park.
Oo.
By that time pa lang nila masasabi sa'yo, MOM won't allow me to work there and come back here after 2 months.
Oh, kaya parang kahit ng ganun eh.
Baka hindi sumagi sa isip mo yung nasagi sa isip ko. Baka kaya nag-decide ka ng ganyan. Oh. Hindi sumagi, di ba? Never? Tinanong mo ba sa sarili mo, paano kaya ako sa Pag naging legal worker ka dito, alam mo ba magkano ang fine every day? 500. Oh, first day.
Ano yan? Katuray? Sabi ano yan, katuray? Parang dahon ng katuray, di ba? Yan. Diba? Jurong Lake. Yan, di ba? Ayan kami sa Jurong Lake. Dito tuloy kami.